Good morning guys. Maaga ang hango dito sa boat namin ngayon. Transfer kami dun sa kabilang barko. Ayan. And uh, this is my last day na dito sa boat. So see you guys all sa Pilipinas. Magbabakasyon lang po ang inyong kasimangisda. Stay tuned po sa aking page at sa aking channel mga kasimangisda sa Facebook at saka sa YouTube. Seamangisda by Kapnilo lang po mga kasimangisda. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa aking mga video, sa aking mga vlogs. Uh, na-appreciate ko po ito ng sobra-sobra mga kasimangisda. Kaya sana uh, patuloy nyo akong suportahan sa ating uh, pagbablog. And then sana mapansin tayo ng Meta. Nang sa ganon, uh, makapag-share tayo ng blessings mga kasimangisda. Uh, gusto ko lang pong uh, i-treasure ang moment na ito, namnamin ang pagkakataong ito habang nandito pa ako sa boat. And then, uh, mga ilang buwan, balik na naman tayo dito mga kasimangisda. Ito na yung buhay natin, buhay ng seamangisda. Kaya maraming salamat sa inyo. Dito po ako nakilala ng uh, buong mundo. <laughs> Ha, astig ha. Maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, stay tuned. Thank you po. Good morning. Ngayon po ay patuloy ang kanilang paghahango dito mga kasimangisda. So, uh, transfer na po ito sa kabilang barko para from that barko naman sa kabila, um, diretso na po yan sa mga kaning mga kasimangisda. Ayan, no? Dalawang bodega yung hinahanguan nila ngayon. So, ayan. Mabilis yung hango natin. Dalawang bodega yung bukas. Ang isang laman po ng isang ganyan is mahigit isang tonelada po ang laman ng isang salok. Lilipat yan doon sa kabila. Ayan. Mamimiss ko yung mga isda, mga tuna, mga kasimangisda. Babakasyon lang tayo. Dito na po yung buhay ng ating kasimang, ng, ng inyong lingkod, mga kasimangisda. Kaya stay tuned lang po kahit nandyan ako sa Pilipinas. Uh, panoorin nyo po rin po ang aking mga vlogs and then kung ano pong ating mga vlog dyan sa Pilipinas. Stay tuned po. Ni inaasahan ko po ang inyong suporta. Maraming salamat po sa inyo. God bless.